So, pagkakaalam ko dito ay mayroong tong uh, bayad.
Bayad.
Ma'am, kasama niyo po sila?
Ha?
Hindi po.
Kasama niyo po?
Hindi po. forty po. Nagmahal na po ata eh, no? So, so dito naman ay may mga tindahan naman dito na pwede tayong uh, pagbilhan.
Ah, may alak din pala dito eh.
Kaya dito. Yan.
Sampu lang yung entrance pala.
Pwede dyan? Pwede?
Baka, baka may bayad. Naniniwala naman ako sa'yo. Kaya nga sumusunod ako sa'yo. May C R.
Grabe ang init guys. Kaya ang sarap magbabad sa tubig. Promise. Hmm. Thank you. Gusto mo? Gusto mo? Ayaw talaga niya eh. <laughs> Salamat. Gamit natin doon din? Ha? Nandito lang naman tayo, di ba? Siyempre, kung saan ka, doon din ako. Hindi natin alam saan siya pupunta. Bahala sa buhay niya eh. Ang hirap mo
Ha?
Isang balay
Ito ah, dalawang daan. May motor pa meron. Mamaya, wala pa naman.
Sarap.
Ha?
Sarap.
Hindi na tayo makakapagbabad ng dagat.
Dapat dinala mo na lang yung motor mo dito banda para agad tayo.
Ayan guys, dito lang namin pinili sa may ilalim ng tulay kasi yung pag nagja-jogging pa ng mga tubig, hindi tayo, hindi tayo makapagbabad dito sa tapat na dagat.
May nangangagat.
So dito pwede, pwede magbabad kahit matagal kasi may entrance.
So tara, pasyalan muna natin yung Palakol River. Puntahan natin doon sa, doon sa dulo. Sama mo ako. Samahan niyo kami. Ay, samahan niyo ako. Tara. Ano ba ito? Pasyalan niyo ako. Punta sa dulo. Tingnan natin anong meron doon. Magdahan-dahan lang tayo. Baka madulas. Guys, oh. Kasi pagdatingan, guys. Ah, saan tayo dadaan? Malalim pala. Wait lang. Puntahan natin doon sa dulo. Tayo dito, parang bato na. Ayan, oh. Grabe ang init na, guys. So, ito talaga yung pinakamagandang gawin sa tag-init. Magbabad sa ilog. May mga bata dito. Oh, medyo malalim din dito. Hello. Marunong kayo lumangoy? Malalim doon, be? Hindi siya malalim? Saan kaya ako dadaan? Madulas, guys. Lumilipas ang panahon. Oh, yes. Nakatawid tayo. Oy, may mga riders dito. Buti. Marunong kayo uminom, hindi kayo mag ah, marunong kayo mag ano, hindi niyo marunong, marunong magbalik. Ayun. Ayan po yung mga cottage nila dito. Yan, ito ay sabi sa na ano natin ay three hundred, may two fifty, two hundred. Pero yung kanina may nag-alok sa amin na one fifty na lang daw, pero mas inano na lang namin doon kami magpwesto sa ano, malilim rin naman doon eh. Walang bayad. Ganda pala dito. Yes, ang dami ano.
I think malalim na dyan. So, yun. Dito tayo. Wow. Malalim na nga dito guys. Oh. Ganda. Palakol River. So, tara na. Balik na tayo doon. Bye. So, dito na lang. Bye. Tayo maliligo na. See you. Guys, walang ganong tao ngayon. Pero, marami ng crowds yung pagdatingan. So, yun. So, yun. Pangatlong beses naming lipat dito. Sa pwestong to, ayan, nagutom si Sauro. Kumakain na ng <laughs> kanyang bread. Paubos na rin. Yan lang din ang, sabi ko sa'yo, B, twelve, mga twelve thirty pa lang eh.
Dosi pa lang.
Oo, kasi yung araw, ayan oh, pag nandito na banda yan, yan, pag nandito na banda yung araw niyan, alauna na. Alas dose, alauna, yan. Alas dos, alas tres, four, five. Diba?
At napapansin din namin ng ni Sauro yung tub-, mga ganitong oras, mainit na yung tubig. No, be? Mainit yung tubig, maligamgam, parang ano, para kang nasa hot spring. Carry naman. Siyempre, carry lang to. Dati kami nakatambay doon, saan na ba? Doon kami nakatambay. Tapos ngayon, palapit na kami ng palapit dito. Kasi siya, aking face! Wala na akong kilay. So mga alas dos tayo, no, be? Anong oras tayo uwi? Mga alas tres daw kami, ano, kasi mainit pa talaga. Kailangan lang natin magbabad. Tingnan mo, yung nagre-rent ng cottage, ganyan lang. Okay na rin dito pagpwestuhan kasi wala, save na rin ng ano. Nasa ilalim kami ng tulay. Ayun o, ang haba. Oh, di ba? Charan! Oh, may lovers doon. Tapos doon naman, ayan. Enjoy. Kaya pwede naman magpwesto dito sa lilim eh. Hindi na kung walang pang ano sa cottage. Doon, doon, meron din doon. So, yun. That's all for today. Yan. Alright.